Dito kami ngayon sa Blackpool. Dito kami sa Wilson Lodge ng tatlong araw. Tour ko kayo. Ayan. Chan, charan, charan, chan, charan. Ito yung living room. Ayan. Ito ang dining. Ayan. Oh, ito yung cook naman namin ngayon.
Pansit. Hi.
<laughs> Ayan.
Chef.
Yung mga gamit namin.
Ay, pinakita ko kung kakalat.
Tatlong araw kami dito. Puntahan natin yung kabilang room. Ito yung kabilang room. Ayan. Meron siyang sariling toilet. Ayan. Double siya. Tapos, dito sa ano niya, sa gitna, meron ding toilet. Ayan. Toilet din. Tapos, eto may room din dito. Ayan. Single. Double. Single. Tapos, ayan, may toilet din dito. Sariling toilet. Ah, may bathtub pala siya, oh. Siya, bathtub. Ayan, dito kami nila Eileen. Ayan. Dito kami titira ng tatlong araw. Yun lang. Bye!